Hello, magandang hapon. Muli magbabahagi ng orasyon. Welcome po sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Ang aking babahagi ay orasyon pang-iwas sa panganib na lugar at sitwasyon. So kung inyo pong magustuhan, panoorin niyo po hanggang matapos ang video kong ito. At naway bago matapos, eh, nakasubscribe ka na. Intro muna po tayo, mga kapatid. Hello, ayan, welcome back. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, maging dyan po sa abroad. Dalangin ko lagi ang inyong kaligtasan. Ingat po tayo sa ating gawain. At shoutout po sa kapwa content creator ng mga ganitong content, mga brother and sister. At shoutout din sa lahat ng mga solid subscriber ko, followers at non-followers at viewers. Lalong-lalo na po ikaw na nanonood ngayon. Mag-subscribe ka na bilang suporta at hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated once na ako po ay nag-upload ng video na tulad nito. Yan, ang mga ibinabahagi ko ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong orasyon. So kung hindi po kayo naniniwala, scroll up nyo lang upang malampasan po ang aking video. So yon, ito po, ang orasyon ito ay dinadasal ng isang beses saan man po kayo naroroon. Na alam nyo mapanganib na lugar o sitwasyon, ay ihip nyo po ito sa inyo pong dibdib. Banggitin po muna ng isang beses at ihip po sa inyo pong dibdib. Pwede rin bago lumabas ng bahay para maiwas sa disgrasya at kapahamakan. Okay, yan na po ang orasyon. Screenshot nyo lang at i-crop para makopya. God bless. Naway makatulong po muli ang orasyong ito sa inyo. Maraming maraming pong salamat.